Nautusan tayo bumili ng bilo-bilo. Ano ba yung pambilo-bilo pala? Ayan, yung may kumpleto na. Pupunta ako sa Filipino store. Pero bubuhayin ko na rin yung Uber ko. Para malay mo makakuha tayo pasahero, di ba? Ang problema, pag malapit na sa bibilhan, tapos tumunog, yun lang, mapapaiwas tayo. <laughs> Ay, kulit oh, pakita ko sa inyo ah. Nag-i-snow eh.
Oh, Sunday. Oh, Monday. Oh, Tuesday. Oh, Wednesday. Oh, Thursday. Oh.
Ay, kita ba? Ayan oh, nag-i-snow siya. Pero ano, parang ano siya, yung bulak. Natutunaw kaagad. Ayan oh. Kulit, di ba? Parang gusto niya maging winter, pero spring na. <laughs> Pinipilit niya yung sarili niya na ano, mag-winter uli. Grabe, lumakas yung snow. Ayan, takbo lang tayo dito ng gata at saka ano, kamote para sa bilo-bilo. Lakas ng snow. Ito na yung kamote. Tinawagan ko sila ano. Tinanong ko kung anong itsura ng kamote. Ito daw. Liliit naman. Ano nga lang. Tapos gata, yun na lang. Tapos hatid na natin ito sa bahay. Hindi naman pumasok. Yun, tumigil na. Tumigil na yung snow. Tingnan nyo ako, parang namalengke lang oh. <laughs> Parang namalengke lang sa Pinas eh, no? Ito na pala yung finished product na bilo-bilo. Yun, no? Joke. Didinig nyo ba yung ano? Yung ubo ni Dylan? <laughs> Hindi. Ayan, may ubo silang dalawa. Ayan. Hindi naman yung ubong-ubo na ano, yung parang ano lang. Hindi naman yung grabe. Ayan. Alam nyo naman, sa school nakukuha yung sakit. Sa school nila nakuha yan. Kaya Ano ba gagawin ko dito? Yun. <laughs> Papaningas pala ako ng ano. Malamig ah. Wala akong jacket. Papaningas tayo kasi mag-iihaw tayo ng mackerel. Yun yung ulam namin ngayon. Good Friday ngayon, Biyernes Santo. Huh? Para akong pinaputok na lechon. <laughs> Ayan, paningas muna ako uli. Kaya nasabi kong uli kasi nung last, di ba? Nagpaningas ako nung nag-barbecue kami. Ayan. Dylan! Dylan! Lalabas ka? Dylan! Sino yung dinosaur na yun? Eh, paningas na nga tayo. Ayan?
What?
What? Sabi ko, lalabas ka. <laughs> Di pa ako nakakabili nung ano, yung parang pampaningas niya sa Dollarama. Pero okay ito eh. Gaganyanin ko, tapos bubugahan ko nung yung may hangin. <laughs> Yung pamblower para magningas kagad. Uubos na to ah. Kailangan na natin bumili, malapit ang camping natin. Easy fish. Yun no, mackerel. Ay, di pala nakita, natakpan ng walis tingting. Yan yung mackerel ulam namin.
How's the hot dog?
Oo, oh, may hotdog din doon. Tsaka, meron kaming puset. Iihaw namin mamaya. Di lang mo tusukin. Di lang. Ayan o.
Can you get that?
Ang ganda ng tunog ng ano eh, no? Di lang.
What?
Ganda ng tunog ng ano eh, no? Pag-iihaw eh. Ganda ng tunog na Dylan, no? Nung nag-iihaw. Ano, Ina, Rice, Jocelyn, JJ, Luna. Dito na kayo sa backyard, no? Dylan, no? Yayain mo sila. <laughs> Nahiya. Dito tayo magba-barbecue sa aming maduming backyard at lumang bahay. <laughs> Ayan, no?
Sarap to sa bagoong, tsaka kamatis na may talbos ng kamote. Talbos ba ng kamote ba yun? Yan, basta may talbos, no? Mausok tong mackerel, no? Para siyang tamban pala. <laughs> Parang sumisilip na yung mga kapitbahay natin, ah. <laughs> Ang bango naman. Para kang nasa ano, alam yung campsite na may lake tapos nag-iihaw ka. Parang ganun ang ano, vibes niya. Ha? Teka lang. Pwede na bang baliktarin? Uy, yun, no? Uy, ang galing natin, Dylan. <laughs> Ang galing, ah. Sayang tong balat.
Papa, look.
Oh. Iyong, medyo okay na, Dylan. Ay, ang sarap, parang sa Pilipinas lang.
Papa, look.
Pa, sa kabila. Oh, sige. May humuhuni-huni pang ibon, ah. Iyon, oh.
Look ah. Papa.
Ito na siya.
It's red.
Ha?
It's red. Look.
Oh, huwag kang maglaro ng fire dito.
No.
Ayun, oh. Ayos. Para siyang tamban, mausok. Magdadala ako nito sa ano, sa camping. Sabihin ko doon sa mga kagrupo na bili kami ng ganito. Parang masarap iihaw eh. Parang ganito yung pisngi ko. <laughs> Parang pinaputok na lechon. <laughs> Doon sila, oh. Doon sila nakatira pag winter dyan. Sa pine tree na yan. Ano, yan yung puno na hindi nalalagas yung dahon sa winter. Oh, yung mga maya. Ganda ng huni nila eh, no?
Papa, can we play tag again?
Tag?
Yeah, because last time we did it.
Okay. Sige. <laughs> Habol na naman tayo nito. <laughs> Eto na. Oh, di ba? Meron kami nito, oh. Oh. <laughs> Ay. <laughs> Yari, sa kapitbahay. Nakasarado na mga bintana. Bintana nila eh. Nakasarado na mga bintana nila. <laughs> Sorry.
Okay na ba? Kailangan di mo ito bibigla-biglain.
Papa, Papa, look, I'm watching the plant.
Okay. Kailangan tamang-tama para hindi durog. Yun oh, grabe. Mapapaano ka eh, no? Doon, no? Oh, pahid ka ako. Dito tayo. <laughs> Hay! Parang Pilipinas lang. <laughs> Yun oh. Ayos na yung dalawang puset. Ito na lang. Hotdog na lang. Tapos isda. Kakain na kami. Yun, kain tayo. Mamaya na lang uli. Bango. Kain. Tapos na. Dylan. Tingnan nyo kung gaano kalamig ah. Di ba? Malamig. <laughs> Sino tong nagtatago? <laughs> Ha? <laughs> Sino to? Ha? <laughs> Dylan.
When are we gonna go camping?
Sa July ang camping yun. Kain tayo. Init ko tong adobong ulam kagabi. Yan. Breakfast. Ito masarap. Tinapa. Init natin to. Dylan. Adobo. Simba tayo. Maganda panahon ngayon eh. Pwede na ba buksan? Oh! Grabe ah. Sakto lang yung lamig ah. Nakakatuwa dito yung huni ng ibon eh. Dinig na dinig mo yung mga maya. Yun. Breakfast muna, tapos ligo, tapos simba. Maya na lang uli. Ganda ng araw. Parang wala lang. Ano si Dylan? <laughs> Ayan, ganda ng araw. Oh, yun pala yung boating center oh. Dito. Sayang, di kami umabot. Ngayon yata yung ano, parang ano yata yun. Yung early bird, parang gano'n. Ewan ko early bird ba tawag doon. <laughs> Advanced boating, parang gano'n. Saan? Ano yun? Sa labas?
Yeah.
Insect?
Yeah.
Ayan. Ay, tungkol nga pala sa citizenship yan. Yung nag-comment tsaka nag-message na sablay yung citizenship ko. Eh, okay na po, okay na. Hindi siya sablay. Ayan.
Tinanggap ng IRCC ba yun? Yung ano, o CIC yung application ko na, yun nga, yung na hindi ko nabigyan ng, hindi ko nalagyan ng picture yan. Hindi siya sablay. Okay lang pala yun na isusunod mo na lang, bibigyan ka ng letter. Bibigyan ka ng letter na yun, na ipapasa mo siya within 30 days tapos okay na. Kaya yan. Waiting na lang kami sa oath taking ng citizenship. Buti na lang. Dito pala sa simbahan na to, ano? Ano siya? 10 o'clock?
10?
10 dito. Di ba 10 dito sa St. Peter?
Oo. Eh, 10:45. 48.
<laughs> Pag pumasok tayo dyan, ano na, yung ano ba yun?
Uwi ah.
O, hindi, yung ano na, yung communion na. <laughs> Ito yung malapit na simbahan sa amin. Ayun, oh. Alas 10 dyan, alas 10. Dito ka mag-high school, Dave?
Sa ano?
Dito o sa ate mo?
Ate.
Ito yung malapit na high school sa amin eh. Ayaw lakarin ni Dave yan eh. Pero ayaw niya. Gusto niya dun sa ano, kila Leah. Ito yung hindi pa natin napapasok, no? Regina Armory, no? May entrance fee kaya niya. Ayun, oh. Yung mga kanyon-kanyon nila, yun, oh. Tangke. Di ba? Yung panggera. Tapos ito yung ano, stadium. Mosaic. Pakita mo na yung ganun. Mataas yun, yun. Yun, no? Di ba meron ditong building? Wasak na kaagad eh. Ang bilis nilang sinira. Ewan ko, parang ano ba gagawin nila dyan? Wasak oh. Nakita na tuloy yung simbahan, no? Ayan, simba na kami. Maraming salamat sa laging panonood. <laughs> Ang lalim pala nun. Maraming salamat sa laging panonood. Ingat po kayo. Bye. Dylan, bye. Uy. <laughs> Bye. Happy Easter.